Sumugod sa A C C I S Party List Action Center ang ilang individual para ireklamo ang developer sa binili nilang bahay at lupa sa Tagaytay City. Matapos daw kasi nilang makapagbayad noong bago pa magpandemya, hanggang ngayon ay wala pa rin silang matirhan sa nabiling house and lot sa Villa Moderna de Tagaytay Subdivision.
Ilang taon na po itong nakatenga po yung bahay namin, hindi po matapos-tapos.
Nag-additional pa po kami hanggang sa umabot po ng three point one million. Actually, nag, ano po ako eh, nagwala ako doon, nag, nagalit na ako. So that time, doon lang po namin nakausap yung engineer. Gumawa siya ng kasulatan na sisimulan niya ng November fourteen. So after nun, wala na.
Last year ata, nag-groundbreaking sila. Um, nagkaroon ng ceremony, pero walang progress na nangyari.
Sinubukan naman daw nilang ilapit ang hinaing sa developer ng Ridge Lake Realty Incorporated pero wala raw opisyal ng kumpanya ang nais na kausapin sila.
Kami pong mga homeowners, lumalapit po kami sa kanila, pumupunta po kami sa opisina, hindi po sila nakikipag-usap sa amin. Hindi po namin alam kung kailan or matatapos pa ba tong mga bahay namin ngayon.
I'm not saying na scam kayo, pero huwag kayong ganito makipag-usap.
Sinadya ng Punto Asintado Reload Team ang inirereklamong subdivision. Doon, tumambad sa amin ang mga nakatiwangwang na bahay na hindi pa rin yari. Makikita rin ang mga nagsisitaasan ng mga damo at walang matinong daanan. Tumanggi naman ang Ridge Lake Realty Incorporated na magbigay ng pahayag sa reklamo. Sinamahan ng aming team ang mga complainant sa opisina ng Department of Human Settlement and Urban Development Central Office para formal na makapaghain ng reklamo sa developer. Batay naman sa record ng D S U D, maraming violation ang Ridge Lake Realty Incorporated lalo't hindi maayos ang titulo ng mga ibinebenta nilang lote sa Villa Moderna de Tagaytay Subdivision.
Meron pong lisensya ang Villa Moderna de Tagaytay. So makikita natin sa plano na to, ito yung kabuuan po nung kanilang proyekto at yung may kulay po ang pinalisensyahan po nila. Yun po. So allowed lang sila magbenta dito lang sa may kulay na orange. Ito ngayon, ito wala pa akong lisensya to.
Upon checking po sa ating records on file, ano, nagkaroon na po siya ng violation. Meron silang binebenta before na one hundred sixty-seven lots. Nire-require natin si Ridge Lake na mag-secure po ng Certificate of Registration and lisensya po.
Sa ngayon, sinampahan na ng reklamo ang Ridge Lake Realty Incorporated at nakatakda na silang ipatawag para pagpaliwanagin sa mga naging paglabag.
Ang mga developers, tinuturing na, tinuturing namin Kabalikat, partner natin sa pagde-develop sa pabahay. Pero ang unang-una nating mga obligasyon ay bigyan ng maayos na pabahay ang mga tao. Karapatan ng mga tao ang magkaroon ng bahay. At sana yung pangailangan nila ay huwag natin pagsamantalahan. Kawawa naman yung mga kababayan natin na talagang pinag-iipunan yan. Kaya obligasyon natin lahat to, kami sa pamahalaan, sinisiguro namin na protektahan ang karapatan ng mga mamimili ng mga bahay at lupa.
Alright, nasa linya ng ating telepono si Attorney John Robbie Ortero, ang uh, Regional Director ng uh, Department of Human Settlements and Urban Development, uh, Region four A. Attorney, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Kasama din natin si Congressman Erwin Tulfo.
Ah, magandang umaga po, Sir Aljo at uh, Kong Erwin. Magandang umaga po sa inyo, sa ating pong lahat ng nakakinig po.
O ano pong, yes sir, diretso na tayo sir. Ano pong remedyo ang pwede natin na uh, ibigay sa mga nagrabyadong mga uh, homeowners na ito? Bayad na, uh, attorney, pero nakatiwangwang pa rin ang kanilang mga bahay dyan. Hindi natatapos. Ano ba ito? Specific performance, cancellation ng contract, o daños perwisyo na?
Opo. Sa, sa ganitong sitwasyon po, Sir Aljo, uh, una po, uh, sa administrative side po tayo, dahil nga po na yung mga lote po na may lisensya po, eh, hindi po tayo magka-problema doon.
Hmm.
Pero dito po sa ating complainants na kung saan na ang mga lote na ito ay out sa lisensya, ay immediately po uh, nagkaroon po kami ng issuance ng notice of violation po sa developer. Kasama na po yung show cause order po uh, for unsound real estate practice po. Kasi po ito pong ginagawa pong ganito po, uh, sir, uh, violation po ito ng P D nine five seven na batas to, to protect our buyers.
Hmm.
So ngayon po, ang ating po mga uh, mga kasama po na, na, na biktima or uh, self-aggrieved po dito sa sitwasyon, pwede po silang mag-file din po sa amin po ng complaint, which ginawa na po nila para sa administrative side. At kung ang violation naman po sa P D nine five seven, kung gusto po nila yung ma- ma- mai-refund po ito at uh, kung ano pang gusto po nilang mangyari po sa uh, outside po sa development na aspeto, ay pwede po silang mag-file sa H S A C po, Human Settlements Adjudication Commission.
Oh.
Ito yung po yung bagong po nating ahensya para po sa, sa mga mga legal na kontrobersya po between buyers and developers. Ah, uh, tsaka naman po, uh, pati po sa violation po ng P D nine five seven sa regular court din po, pwede rin po yan.
Ah, ano ba to? Civil o meron din kaakibat na kriminal na kaso dito, attorney?
May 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 criminal po, sir.
Oh.
May criminal, sorry po, Sir Aljo, may, may criminal po din po ito kasi ang violation po ng P D nine five seven nakasaad po na pwede po kayong uh, pwede pong pag once na convict or ma-prove, ma-prove po na nag-violate nga po sa P D nine five seven, may fine po na twenty thousand or pwede rin po tayong ma- ma-imprison uh, kung sino mang mag-commit doon, pwede po makulong ng ten years po at the most.
Aha.
Kung sakaling meron pong ginawang ganito po.
Alam mo, Attorney uh, John, ang uh, this is Erwin Tulfo. Ang nakakalungkot dito, sir, oho, hirap na hirap na ang mga tao dahil dito sa mga problema, kaliwat kanan problema.
Kong Erwin, magandang umaga po.
Pagkatapos eh, malaman mo na yung uh, pangarap mong bahay ay hindi pa rin. Eh, siguro talaga kailangan makastigo itong uh, developer na ito at ma mabalik. Ang gusto lang po dito mga complainants, sir, eh, mabalik. Kung hindi na maitayo yung bahay, maibalik yung perang uh, ibinigay nila dito sa Ridgeway na ito, o Ridge Lake na ito, Attorney John.
Rich Lake. Opo, opo, Kong Erwin, gagawin po namin yan, Kong Erwin. Ipapatawag na po namin yung developer. Kasi po, i-issue na po na nga namin yung mga violations po, lahat-lahat. Papatawag po namin uh, Kong, tapos uh, with the, with the complainants also, para po kung maaari pong maisauli, pwede pong maisauli po natin sa kanila po.
Mm, meron tayong batas niya, di ba, sir? Yung Maceda Law.
Mm.
Tama ba? Mm.
Ay, hindi po nag-a-apply po, hindi.
Ay, di pwede. Ah, hindi. O, sige.
Opo, kasi po wala pong lisensya po kasi ito,
Ah, wala lisensya.
Naku.
Kong, hindi po valid po na development project.
Ah, sus, bida. Hmm. O, karamihan sa mga bumili, mga O F W pa, attorney, oh.
Naku, Diyos ko po, kawawa naman.
O, akala nila may mauuwi na silang bahay, kaso, naku, mga kambing, mga baka, mga kalabaw, mga pusang iring.
Naku. Ang ang uh, ang naka ang nakatira mga pusa.
Sus, bida.
<laughs> Diyos ko po.
Kaya, kaya, kaya nga po kung masaklap nga po talaga yan kung pag yan ginagawa po ng mga illegal, ng mga hindi po lisensyado sa atin.
Mga asong ano, asong kali. Hmm.
Kaya po kung meron nga po kaming task force ngayon kung against yung mga colorum developers, agents and brokers, nakasama po namin ang D I L G, D N R, R O D po, para po na hindi para po na hindi po talaga makalusot ito mga to. Kasama rin po namin yung D O J po para sa pag-file ng case, para po to go against this person po. I-recommend ko po ito sa task force po agad, Kong Erwin.
All right.